Hi guys! So, kahapon ay kahapon hindi ko naluto yung kinuha ko na uh, lukot. So, ngayon ay lulutuin natin. Pero bago yan is lilinisin muna natin yung lukot. Okay, ipakita ko sa inyo paano ko linisin guys ha.
Hi guys! So bago natin ito makain at uh, bago natin ito lutuin at makain, kailangan muna natin itong linisin ng mabuti kasi marami siyang mga dumi, mga dahon, mga lumot, algae, at ibang mga nakadikit dyan. So para talaga siyang pansit sa dagat guys. Pero ano to, natural. Natural yung color, natural yung kulay, tsaka yung lasa. Masarap talaga to guys. Masarap to siya i- ano, kilaw. Pero try ko muna tong lutuin kasi hindi ko pa na-try. Lagi ko na lang na-try yung kinilaw. So, ayan, nilinisan ko talaga yan ng mabuti ng maigi kasi marami siyang dumi. So, ito na guys. Tapos na yan malinis. Ang ganda ng kulay. So, lulutuin ko na yan. Mawa, nag, nag-prepare na ako ng kamatis, sibuyas, ahos, tsaka limonsito. Sa rice cooker ko na lang, sa rice cooker ko na lang yan lulutuin kasi wala akong ibang lulutuan. So, parang ano ko lang siya guys, igisa ko lang siya. Tapos with oyster. Kaya, kainan na. Ito, ito yung pinaghirapan ko. Sakit-sakit ng ano, balakang. <laughs> Hi guys, so ayan, kainan na. So yan lang ang ulam ko. Yung niluto ko na lukot. Para na talaga siyang pansit. Para siyang uh, bihon. Parang na ano yata guys, napasobra ko yata ng pagluto kasi ang lambot-lambot na. Ang dali ko talaga nabusog dyan. Pero masarap naman siya guys. Kasi sakto naman yung pagkatimpla ko dyan. Um, ang dali ko talagang nabusog dyan. <laughs> Pero masarap siya. Pero siguro next time, ibahin ko naman yung lalagyan ko na naman ng sabaw.
Busog na kayo. Guys, nabusog na ako. Bye guys, busog na kayo ko. <clears throat>